Fill in the blank, Maria blank.
Ozawa.
Maria Ozawa. Maria Ozawa.
Sino muna si Maria Ozawa? Sino muna yon?
Viral ngayon ang aktor na si David Licauco matapos magsabi ng nakakagulat na sagot sa isa sa mga tanong sa programang Family Feud. Sa isa sa mga episodes ng naturang palabas, naglaban ang team nila Barbie Forteza at David Licauco o mas kilala sa tambalang Barda. Isa sa mga naging katanungan ay magbigay ng karugtong sa pangalang Maria. Tila ba wala nang ibang pumasok sa isip ni David at ang sinagot niya na lang ay Ozawa. Si Maria Ozawa ay isang Japanese actress na nakilala noon sa kanyang mga ginanapan na adult films. Nagulat na lang ang mga kakampi ni David at maging si Barbie ay napakwestiyon na lang sa sagot niyang ito. Panoorin ang video.
Fill in the blank, Maria blank.
Ozawa. Ozawa.
Ozawa.
Maria Ozawa. Maria Ozawa.
Sino muna si Maria Ozawa? Sino muna yon?
Kasi ano,
Oh.
Dahil sa viral na pagsagot na ito ni David, nagtrending ang aktor sa social media at nakarating kay Maria Ozawa ang clip ng video na ito. Ayon sa kanya, cute daw ang nasabing celebrity. Natawa na lang ang mga netizens sa nakakagulat na pagbanggit ng aktor, lalo na ang mga supporters nila ni Barbie na nakatutok sa episode ng palabas nila. Ano ang masasabi nyo rito?